Good morning, mga inday. Ayan, maulap ang ating kalangitan sa umagang ito. Ayan, oh, madilim-dilim. Ayan, maulan dito kahapon. Ayan, oh. Dito ako sa labas ng bintana dahil maglilinis ako nito <laughs> window glass. Ayan, oh. Maalikabok na siya. Kaya andito ako sa labas. Ayan, oh. Ayan, syempre, pagkatapos natin doon sa labas, dito din tayo sa loob maglilinis. Ayan, isa na naman itong bintana, pero mas maliit ito kaysa doon sa kabila. So, ayan, mag-akyat-akyat din tayo dyan para tayong si Spider-Woman, para malinisan natin yan, para malinaw ang mga salamin pag binuksan ang ating kortina. So, ayan, kuskus, kuskus, inday, para malinis ang salamin. Ayan, para walang matirang chismis. So, di ba? Ayan, ilan lang yan sa mga ginagawa ko sa araw-araw na buhay dito. So, ayan, abroad pa more. Sino nagsasabing masarap ang buhay sa abroad? Ayan, hello. So, nandito tayo ngayon sa mahiwagang banyo. Ayan, kung nakikita nyo, ako ay ready, ready na para makipagbakbakan. So, ayan na ang aking sandata. Ayan, oh. Ang aking dala-dalang sandata para sa ating pakikipagbakbakan dito. Susuot ko lang itong aking mahiwagang gloves. Di ba? Ayan, so, ayan. Kunin natin ang ating mahiwagang.
Hindi naman masyadong marumi kasi bihira lang gumagamit. Ayan, guest restroom. Once a week lang nililinis. Ayan, lipat ulit tayo dito sa isa pang CR, sa isa pang kwarto. Ayan, no, kung nakikita nyo, todo na naman sa paglilinis si Inday. So, ganyan lang po ang aking ginagawa sa araw-araw. Ayan, ilan lang yan sa mga gawaing bahay na ginagawa ko. At maswerte ako dahil hindi ako nagluluto dito. Meron silang tagaluto. Yan ay maswerte para sa akin. <laughs> Nakabawas na rin sa trabaho ko yon. O, di ba? Nag-assist-assist lang ako. So, ganyan lang ang aking buhay dito araw-araw. Pero nakakapagod. At the same time, nag-i-enjoy din ako. Lalo na pag sahuran. O, di ba? <laughs> Lahat naman yata nag-i-enjoy kapag nakakatanggap na ng sahod. Kahit na nahihirapan, go lang para sa ating pangarap, para sa ating pamilya. O, di ba? Ayan, kayod-kayod lang. Matatapos din yan at tayo ay makakaraos din. O, di ba? Huwag lang mawala ng pag-asa. Enjoy, enjoy lang ang bawat oras sa ating buhay. At huwag kalimutang magpasalamat kay Lord. Ayan, linisan na natin tong electric fan dahil may alikabok na rin. So, para malinis lahat, kailangan kong tanggalin ito at hugasan. Ayan. Maalikabok na siya. Ayan, oh. Para malamig naman ang buga ng hangin. <laughs> Di ba? Malamig ang buga ng hangin. So, tara, linisin na natin to.